Mali pala ang paraan mo ng pag-defrost ng karne buong buhay mo at hindi mo alam. Ito ang pinakamasamang paraan para gawin yon. May iba pa nga na binubuhusan ng kumukulong tubig. Pero malaking pagkakamali yon. Naluluto ang labas ng karne, pero nananatiling yelo sa loob at perfect pa para sa mga bakterya. At eto pa ang pinakagrabe, inilalagay ang karne sa ilalim ng araw. Akala mo makakatulong, pero doon mas mabilis dumami ang bakterya. Mukhang normal lang ang tatlong paraan na to ng pag-defrost. Pero lahat sila delikado sa kalusugan at sinisira pa ang lasa ng karne. Ang hindi alam ng karamihan, mayroong simpleng trick. Mabilis, mura, at isandaang porsyentong ligtas na kaya nang mag-defrost ng karne galing freezer at gawing ready to cook sa loob lang ng anim na minuto. At iyon ang ipapakita ko sa iyo ngayon. Tingnan mo ito. Kagagaling lang ng karne sa freezer, matigas pa parang bato. Ang sikreto? Tubig sa room temperature. Simple lang, pero dito nagkakaiba. Pantay ang pag-defrost, nananatiling malambot at walang chance para sa bakterya. Habang iba nawawala ng lasa at naglalagay ng kalusugan nila sa peligro, dito ilang minuto lang, handa na ang karne sa pagluluto. At sa inyo naman sa bahay, paano ba kayo nagde-defrost ng karne? Walang daya ha? I-share mo sa comments kung alin sa mga paraan na to nagawa mo na. Ngayon, eto ang detalye na konti lang ang nakakaalam pero sobrang importante. Imbes na tubig lang, nilalagyan ko ng suka diretso sa mangkok. Simple lang, walang arte, at mas ligtas pa ang karne. Pangbahay talaga, mura, mabilis, at walang hassle. Mula nang matutunan ko to, hindi ko na binalikan ang ibang paraan. At eto pa, konti lang ang gumagawa pero malaking pagbabago ang dulot. Pagkatapos ng suka, nilalagyan ko ng asin sa mismong tubig. Ito ang pumipigil sa bakterya at pinapabilis pa lalo ang pag-defrost. Kung hindi mo pa ginagawa to, sayang ang oras mo at delikado pa ang karne. Pagkatapos lang ng ilang minuto, handa na para sa kawali, ligtas at maayos ang pag-defrost. Para mas sigurado, tinatakpan ko ang mangkok ng takip. Nananatiling stable ang temperatura ng tubig at protektado laban sa dumi mula sa labas. Pagkatapos, timer lang at laging nakakabilib. Wala pang anim na minuto, gumagana na ang trick. Tingnan mo ang resulta. Karne na parang bato kanina, ngayon malambot at ready ng timplahan. Walang amoy, walang sira sa lasa, at walang risk sa kalusugan ng pamilya mo. Mura, mabilis, simple, at garantisadong effective.